Ayan, magtinola po tayo ng isda na yellowfin. Ayan guys. Sibuyas, kamatis, luya. Lagyan natin ng gulay. Ayan, lagyan natin ng gulay yan para masarap. Lalasa yung sabaw. Preskong yellowfin. Yan. Habang nililinis natin ang mga gulay, mga sangkap, nagpapakulo na tayo ng, nagpapakulo na tayo ng tubig. Yan, para ilulod natin yung mga sangkap. Ayan. Ayan na guys, nilunod natin yung mga gulay-gulay guys. Para maraming ano, nutri-, nutrition. Ayan. Dalawang yellowfin yan. Ang mahal talaga ng isda guys. Magkano ang kilo ng yellowfin? two sixty. Yan. Kain tayo. Sarap ang sabaw. Ang dami na. Lutuin lang natin ng konti yung gulay. Kakalunod lang. Yan. Sarap yan. Hmm? Yellowfin. Tignan mo yung mga isda. Oh. Yellowfin yan. Yan. Okay, okay na yung lasa. Ayan. Sarap na yan. Hmm, diba? Ayos. Kain na na. Thank you for watching.